Yes, Papa. Eating sugar, no Papa. Telling a lie, no Papa. Oh, open your mouth, Ha? huh wow. huh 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 Ha, Jani, Jani, yes, Papa Eating sugar, no, Papa Telling a lie, no, Papa Open your mouth <laughs> Open your mouth Ha, ha, ha Tentu lang <laughs> Eating sugar, no papa. Telling a lie, no papa. Open your mouth. Ha, ha, ha. ha? say, <laughs> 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 I have two hands. Left up. Johnny. Ito, ganito na lang ka, Tela. Sige, go. Ella, okay. Ella. Papa, Telling a lie No, papa Open your mouth Ha, ha, ha No, sir, siya eh May din. Titibay ang leg niya So, makikita niya Malaking tulong po mga kayo na ito Kaya yung pag-exercise niya yung leg na yan dyan Kasi, titibay ito At nababalansin niya na po Unti-unti yung kanyang ulo naman kahit pa uh, paano po mga yeah. kasi dati hindi naman niya na-straight na ganyan. Ngayon po talaga kaya niya na yung Oh, oh, oh. energetic talaga Ella, siya. Ella, eh. Ella, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling a lie, no, Papa. Open your mouth, Ella. Ha, ha, ha. <laughs> nasa yun siya eh, nasa yun. <laughs> nasa Mayaw, eh. Very good na talaga ang prinsesa namin.